Ang mga tren ay isa sa maituturing na transportasyon na kinakargahan ng mga mabibigat na kagamitan. Maliban dyan ay isa rin sa napakagandang experience ang pagsakay sa tren sa tuwing tayo ay naglalakbay at pupunta sa iba't ibang lugar kung saan nakikita natin ang iba't ibang nagagandahang tanawin. Pero ni minsan ba ay sumagi sa iyong isip na tuwing ikaw ay sasakay ng tren ay bakit may mga bato sa riles nito? Ano nga ba ang tawag sa kanila, para saan ang mga ito at gaano ito kahalaga sa riles ng tren? Kaya naman simulan na natin. Alam mo ba na ang maliliit na bato na ating nakikita sa riles ng tren ay tinatawag na track ballast? Ang ballast ay nagbibigay ng suporta at estabilidad sa mga riles. Ito din ay nagbibigay ng tamang drainage para maiwasan ang pagkakaroon ng tubig sa ilalim ng riles na maaaring magdulot ng pagguho o pagkasira ng riles. Karaniwan din itong bumubuo sa track bed kung saan makikita ang mga railway sleepers. Ang mga ito ay nakapak sa ilalim sa pagitan ng mismong gilid ng tren at sleepers. Pero ano nga ba ang railway sleepers? Ang mga sleepers ay isang hugis parihaba na nagsisilbing suporta para sa mga riles at mga tren. Nagbibigay din ng estabilidad at pagkakapantay sa riles. Noong unang panahon ay oak wood o hardwood ang karaniwang ginagamit para sa paggawa ng railway sleepers dahil kinakailangan na ang mga kahoy na ito ay matitigas at may kakayahang tumagal sa pangmatagalang gamit. Pero sa modernong konstruksyon ng mga riles ay concrete railway sleepers naman ang karaniwang ginagamit dahil ang mga ito ay matibay at pangmatagalan. Habang yari naman sa bakal ang mga railway sleepers kung saan tumatakbo ang mabibilis na uri ng tren dahil sa kakayahan nitong matagalan ng presyon na dulot ng mga mabibilis na tren. Pero mabalik tayo sa maliliit na bato sa riles ng tren. Sa unang tingin ay aakalain mong mga regular na bato lang ang mga ito o pebbles. Subalit kung iyo itong pagmamasdang maigi ay mapapansin mo na ito ay magaspang at matutulis na pwede mong makita sa iba't ibang riles ng tren sa buong mundo. Ang mga batong ito ay sinisiguro din na hindi gagalaw ang mga railway tracks tuwing may tren na dumaraan at maliban sa suportang ibinibigay nito sa tren, ang mga ballast ay may kinalaman rin sa vibration ng tren pati na sa iba't ibang uri ng panahon. Ang mga ballast ay nakaka-absorb ng vibrations mula sa mga dumaraan na tren at dahil dito, ang mga vibration na nararamdaman ng mga pasahero sa isang pampasaherong tren ay nababawasan. Ang mga bato sa ilalim ng riles ay ginagamit din para mapantay ang mga riles. Ito ay mahalaga para sa maayos na pag-ikot ng mga tren at upang maiwasan ang mga problema tulad ng derailment o pagkadiskaril.
Ang ballast ay ginagamit rin para maiwasan din ang paglaki ng mga halaman sa gitna ng riles na pwedeng makapinsala sa gitna ng riles, at sa panahon ng tag-init ay posibleng mag-expand ang riles dahil sa matinding init at ang mga bato ay nagbibigay daan para mapalabas ang init ng mas mabilis. Pero hindi lang ito ang mahalagang papel ng mga ballast sa mga riles ng tren dahil sa bigat ng kargamento, mabilis na takbo at mga pasahero ay nauuga at gumagalaw ang riles ng tren. Ngunit dahil sa tulong ng mga ballast ay naiibsan o nababawasan nito ang mga paggalaw ng riles. Nakakatulong din ito para mabawasan ang ingay na dala ng tren lalo na kung ikaw ay nasa labas. Dahil kapag ang tren ay naglalakbay sa riles, maaaring magdulot ito ng malalakas na ingay. Kaya naman ang pagkakaroon ng ballast ay nagbibigay ng mas malawak na surface area kumpara sa flat plane. Inaabsorb din ng mga ballast ang ingay na dulot ng mga dumadaan na tren. Sa kabuuan, ang mga bato sa riles ng tren ay isang mahalagang bahagi ng sistema ng transportasyong ito. Ito ay nagbibigay suporta, seguridad at iba pang mga benepisyo na kinakailangan upang ang mga tren ay makagalaw ng maayos at maayos ang operasyon nito. At ngayong alam mo na ang kahalagahan ng mga maliliit na batong ito sa riles ng tren ay siguraduhin huwag itong kukunin o ikakalat lang kung saan saan. At isa ka rin ba sa mga nakapansin sa mga bato ng riles ng tren? Comment down below.